Pinagpalang araw po mga ka-hillside, mga ka-farmers. Ah, minsan pa po, welcome sa isa na naman pong video ah, ng inyo pong magsasakang pastor, Pastor Dan Azarcon. At nandito tayo para sa ah, updates po natin dito po sa ating pong mga alagang baboy.
Ah, malalaki na kasi ito. Ano?
So, ito yung magwa one month old mula nung nakawal, nawalay sila. So, sampu ito. Unang paanak namin kay Black Mama.
Ayan po sila.
At uh, kasalukuyan po sila nag-a-adjust dito po sa uh, kaayos lamang po natin na uh, dating kulungan ng baboy natin noon.
First parity.
Uh, binuhay uli natin ito. Dati ginawa natin itong uh, mushroom propagate, propagation dahil doon sa kinakain nila na probiotic rich na uh, tawag dito plant-based na feeds na pinapakain natin sa kanila.
Talaga yung kanilang immune system. Area eh. Itong mga baboy na ito, kanilang mga pangangatawan at makikita nyo.
Ano? Kaya malusog yung uh, sa market later on, mag-o-offer na tayo ng healthier meat in the market in the future. So minsan pa po, ito po si Pastor Dan Azarcon uh, sa panibago na namang update natin. Ano? Sa farm, God bless po sa ating lahat mga ka-hillside. God bless po.